Pangarap ni Elpie na makita ng malinaw ang mundo. Ayon sa kanyang ina, hirap ang 7 taong gulang niyang anak na makakita dahil mayroon itong katarata.
Natakot ako na hindi na siya makakita.
Si Elpie kaya masaya, ano siya ba, mapagmahal. Ano kaya siya, ngayon nga pag may pera siya, inaangkal siya niya kaya sabi bibilihan na niya yung papa niya ng gamot. Sakit kaya ang papa niya.
Hindi maipagamot si Elpie ng kanyang mga magulang dahil sa kasalatan. Nagkasakit pa ang kanyang ama na siyang tanging nagtatrabaho para sa kanilang pamilya.
Masakit para sa amin na mag-asawa. Doon po sa isla namin wala pong ibang doktor. Isa lang po yung doktor sa ospital. Tapos wala po siyang espesyalista doon.
Dahil sa sitwasyon ng pamilya ni Elpie at kakulangan ng doktor sa isla ng Burias sa Masbate, naantig ang puso ng kanyang guro na si Teacher Christina.
Kaya nga sabi ko, tutulungan ko to. Sabi ko, promise ko sa kanya, sabi ko, kinausap ko siya. Pag ako nagkapera, pag pumunta ako ng Legazpi, isasama kita. Ipapacheck up kita. Kasi akala ko, salamin lang. Yun talaga yung iniisip ko na salamin lang. Pagdating dito, nagulat ako kasi katarak, matinding gastusan. Sabi ko nga kay Doc, baka pwede pang makuha sa salamin. Magsasayang ka lang ng pera.
Nakita ni Dr. Rachel Milante, pediatric ophthalmologist ng Legazpi Eye Center at partner ng Operation Blessing, ang kalagayan ni Elpie. Kaya agad niyang ipinaalam sa Operation Blessing ang pangangailangan ni Elpie.
Tumawag si Doc, may tutulong na sa kanya. Talagang tuwang-tuwa ako. Si Elpie, sabi ko, may chance na na maano. Kasi nag-raise kami ng fund, pero kulang na kulang talaga. Hindi namin maabot yung kahit isang mata lang muna. Hindi namin makuha kasi sa hirap nga ng buhay.
Sa ilalim ng Life-Changing Surgery Program ng Operation Blessing, nabigyan ng libreng operasyon si Elpie sa mata na nagkakahalaga ng halos 130,000 pesos. Dahil sa pagmamahal ng kanyang guro, mga volunteer doctors at suporta ninyo sa Operation Blessing, natupad ang pangarap ni Elpie na makita ng mas malinaw ang mundo.
Una-una, nagpasalamat po ako kay God. Kaya kung hindi dahil sa Kanya, hindi naman po ito mangyayari. Kaya maraming, maraming salamat po sa lahat ng tumulong sa Operation Blessing, kay Ma'am Dr. Rachel. Salamat po <laughs> sa kanilang lahat.
Thank you, Operation Blessing! 1, 2, 3, go!